Kate, harap ka sa akin. Hugas ka ng kamay. Bakit maghugas ng kamay? Halika dito. Saan galing? Patingin daw madumi ang kamay mo. Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Ba't grabe ka dumi ng katawan mo?
Sa may buhangin.
Sino nagsabi sa'yo magdumi-dumi ka ng buhangin? Ha? Sino nagsabi magdumi-dumi ka ng buhangin? Hmm? Pati mata mo, grabe ka dumi. Hoy! Liligo na naman ulit yan. Wala nga tubig. Kate, halika dito.
May
Halika, dali, dali, dali. Kate!
Tao doon.
Maven, halika dito. Halika, dali. Dali na, ka maglaro tayo ulit. Maligo na tayo. Let's go. Sige na, play na ikaw doon.
Ano ba pinaligo?
Lapit ka muna kay mama. Naligo na yan. Eh, halika, dali. Mag-kiss mo na si mama. Ba't ka nag-iyak, kay na? Ba't ka nag-iyak, kay na? Oy, tingin kay mama, dali.
Butas.
Ha?
Butas.
Anong prutas?
Ma, mainit to.
Maligo tayo mamaya, ha?
Upo ka dito din na, magpa-picture kami. Kahit kahit na yan ang handa natin, kaya hindi abutan tayo ng ano.
Ang dami-daming handa eh.
Sa arte.
Maya, maya. Ano yung natin?
Makabili tayo, huwag ka mag-alala. Pag makajakpat si Papa, huwag
Happy birthday, Bayong!
Dali ka na. Dali na. Dito ka bang? Ay.
Huwag ka malala, meron yan extended.
Oo nga, dali na.
Extended ang birthday ni Bayong.
Tawagin.
Dali na, mag-blow na!
Pwedeng palampasin natin yung araw tayo.
Huwag mo isara.
Papansin ko, nutundo ka na horon, hindi ka ma-exempted ng araw na to.
<laughs>
Ay,
<laughs> Dalian mo.
Dali na!
Bilisan mo ba?
Dali na para makakain na tayo!
Kain no? Gigutom na yung mga mga bisita mo.
gigutom na yung mga bisita mo. Ano?
Dito ka lang kay Mama Bandao.
Dali na, kay kantahan ka ni Papa.
Dito ka kanta. Dito ka lang.
Happy birthday. Ganun, dali na.
Ano?
Happy birthday, Bayong!
Dali na. Makabawi yun si Mama pag makajackpot tayo.
Sige na, pag ma-jackpot si Papang, meron yan siyang cake.
Punta tayong bahay maghapon.
Hindi nga kami magpicture.
Bili ka ng cake doon sa Unita. Unay kayo doon sa isang lamisa.
Ha?
Dali na lang.
Dali dyan.
Ano-ano lang yan ngayon, kuya? Mayroon pang ano?
Meron pa tayong may pangalawa.
<laughs> Ah, dyan lang, dyan lang.
Dali na, dali. Dali na,
Yay!
Nasa Kuya Baron.
Mm.
Banhaa ka, Jimoy.
Kanta na, be.
Oo.
Ilawan mo ba?
John, kanta na, John. Muna mga kanta muna bago ilawan, madurog yan.
Happy birthday to you. Happy birthday. Sige na, kanta na tayo.
Dali,
Mamo Jamel.
One, two, dana, one, two,
Manawa.
Kanta na.
three, go!
Happy birthday, Bayong.
Dali na, ito, ito, ito.
Happy birthday, Bayong.
Happy birthday.
Pansin! Ito dali!
Happy birthday.
Happy birthday, Bayong! Ah, sige na, blow your candle na.
Eh, ah. Wala na, kawawa naman.
Candle pala, posporo
Magic.
Pamakachamba si Papa, malaking cake na
pala.
Pwede blow the candle.
ito.
Kaya na, bilisan mo na. Kaya mabilis na mapatay.
Bayo!
Happy birthday!
Yay! <laughs> Thank Sige na, may pansit, may burger.
Yan na yung kangkang pansit dito.
Oh? Kandila, posporo. Posporo pa kandila.
Lagi na.
Kandila, pre, posporo.
Pwede. Okay, picture na natin sila.
May bago Jimboy, wag ka rin magarang Jimboy.
Sarap yan, patingin daw ng lollipop.
Tapos kami shampoo.
Kaya ba yung patingin ng lollipop nyo? Wow, sarap yan, Kate. Mura man tong niyagit si Kate, oy. Sarap yan.
La!
Mmm.
Astig.
Aroy.
Nakataba man sa'yo.
Siyempre. Sarap nak. Iba yung mukha ni Kate pag sa video.
Kasi ang mata.
<laughs>
Let go! Let go!
Ano mga gamit ron?
Sige na, ulit na. Ba't ba nahiya kapag ginabidyohan ka? Kainis naman, oh. Pag ginabidyohan, di magkanta. Sige na. Tapos kapag walang video, magkanta-kanta. Sige na, magkanta. Shh, ay, matumba ka. No, hindi ako magkain.
Day, magkain ka?
Busog ako.
May chicken doon.
Ayoko, busog ako na. Dami ako nakain. Mag-ano lang ako.
To me, and this to me, and to oh,
Yung ano lang, tubig malamig lang. Mamaya. Can't get to me at all.
Saan ako magkain? Kaya nakikita ko chicken.
go.
Kain na ako.
To see if I can do
<laughs> Hindi magtarong magkanta kasi pag videohan.
I'm free. Let go. Let go. Sino, sino? Sabi ni, sabi ni Jim Jim, sino, sino ang lubot?
Ano sila? Sabi ni Jim Jim, hindi niya kasi alam yun kasi pang girl lang yun. Di ba boy siya?
Opo.
Mm-mm, hindi niya alam yun. Sabi daw ni Jimboy, sino-sino kayo? <laughs> Ano yun, nak? Sino-sino ang lubot?
Let go! Let go! Sino-sino ang lubot?
Ikaw, nak. Let go, let go.
Lego, Lego.
Sino?
Lego, Lego, Lego. Oh, I stay on a storm major and go up and lay.
Go.
It's a bit distance in my place, so want to me and get me in love.
It's time to see what I can do.
I'm free. Let go. Let go.
Ay! <laughs> Ulit, walang nakakita. Ulit. Let go.
Paano kasi siya nung bago siya?
<laughs> Let go.
Ganyan ba din? Ganyan siya. Ganyan, tuwad.
Oh, mas una mo pang pinaupo si Po eh.
Ganyan si Po.
<laughs> I'm boss for me! <laughs> Ulit na, I'm boss for me! I'm P! <laughs> Let go! Let go! Saan kayo magmotors ni Po? Ha? Saan kayo magmotors ni Po? Saan magmotors ni Po? Ha?
Ano nga mo dyan, Toy?
I'm boss to me! Saan ikaw punta? Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. <laughs>